Dalawa sakay ng uh, motorsiklo patay sa pamamaril sa Marilao, Bulacan. Naritong news scoop ni Daryl Justin.
Patay ang isang trenta'y kwatro anyos na lalaki at isang babae na nasa edad ah, twenties matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang armadong lalaki malapit sa kanilang nirerentang bahay sa Marilao, Bulacan. Ayon sa mga nakasaksi, nakarinig sila ng sunod-sunod na putok ng baril ngunit nag-alinlangan silang lumapit dahil sa pangambang naroon pa ang salarin. Ayon sa ulat na malapit na sa kanilang tahanan ng mga biktima ng pagbabarilin sila ng armadong lalaking nakamotorsiklo rin. Na-recover ng Scene of the Crime Operatives o SOCO mula sa bulsa ng short ng lalaking biktima ang tatlumput walong sachet ng hinihinalang shabu at isang baril na nasa kanyang tagiliran. Nakuha rin ng dalawang cellphone, mga gamit sa droga at siyam na basyo ng bala sa lugar ng krimen. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng follow-up operation ng mga otoridad upang tukuyin kung may kaugnayan sa droga ang insidente ng pamamaril.